Raymond, if I may, gusto ko lang pong ipagmalaki na tayo ang principal author ng Magna Carta for Seafarers at very soon po ay pipirmahan na po ni Presidente ito. At tayo rin po ay nakibahagi doon sa prohibition, co-author tayo ng no permit, no exam. Ayaw po natin yan. Wala na pong estudyante na pagbabawalang mag-take ng exam pag hindi po sila nakabayad ng kanilang mga tuition fees. At may inilagay na rin tayo, Raymond, na mga karampatang mga dapat gawin at pagtulong ng gobyerno para mabayaran itong mga tuition ng ating mga estudyante. At hopefully, Raymond, if I may, Meron tayong final na e-voting bill na hopefully by 2025 ay magamit po ito ng ating mga overseas Filipinos, OFWs at seamen para makaboto through their cellphone, through their email, or through any electronic means.
Go ahead.
Dahil 600,000 lang po ang bumoto noong 2022, nasa 15 million na po ang mga Pinoys natin all over the world at OFWs. 1.8 lang ang nag-register, 600,000 lang ang bumoto. They have the right to vote and the right to suffrage, Raymond.
So mas mapadali na yan dahil cellphone, online na lang. Hindi na nila kailangan pang magpunta sa ating mga embahada sa host country, Congresswoman.
Yes. Alam mo, ganito yan, Raymond. Pagka naipasatupad na itong e-voting bill, kahit nasa laot sila, kahit nagtatrabaho sila sa mga bahay, sa mga opisina, kahit nasaan sila, mag-register sila kasi syempre may proseso to, may register, makikita mukha mo, ikaw ba talaga yan? May passport naman tayo, may national ID tayo, may contract workers contract tayo. So, malalaman nila na talagang ikaw ang bumoboto. Wala nang dahilan para hindi makaboto ang bawat Pilipino na nasa ibang bansa.